Magandang oras sa mga all. Magandang balita ito, no, para sa mga parents, mga magulang at sa mga mag-aaral. Dahil uh, binalik na ng uh, Department of Education ang K ten curriculum. 'Di ba? Naging K twelve ito. Ako po, marami ang nagdusa sa K twelve na ito. Yung mga imbis na graduate na ay uh, nadagdagan pa ng dalawang taon. So isa tayo sa mga natamaan nun, ano, sa ating uh, pagpapaaral. Pero ngayon ay uh, ginawa na itong uh, K ten. So may mga subjects na mga tinanggal tulad ng mga sinasabi nilang mother tongue. 'Di ba? Meron ng uh, Filipino subject, meron pang Tagalog yata 'yun. Yun yung mga ibang mga tinanggal. So magandang hakbang ito, no, ng Department of Education sa pangunguna ni uh, Vice President uh, Sara Duterte. Uh, maraming salamat diyan, no, uh, Vice President, dahil uh, maibsan na uli ang gastusin ng mga magulang. Ito, pakinggan natin ang uh, pahayag ni uh, Vice President Sara Duterte.
The new K to ten curriculum will integrate peace competencies, highlighting the promotion of nonviolent actions and the development of conflict resolution skills in our learners. One of the issues discovered was that the curriculum was overloaded with too many lessons or subjects. The curriculum required instructors to teach an excessive number of learning competencies with very limited time available for instruction. Both teachers and learners were overburdened with lessons and other school tasks and activities.
So yan po ang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na ikanatuwa ito ng mga kababayan natin, ano, at ng mga lalong-lalo na mga nagpapaaral at siyempre ng mga mag-aaral dahil makapag-graduate na sila ng mas maaga uli at makapagtrabaho para makatulong sa kanilang pamilya. Yan po ang uh, update tungkol dito sa K ten na dating K twelve. Huwag lang maging K nine ito, no? <laughs> Dahil uh, iba na ang uh, kalalabasan pag K nine. Maraming salamat muli sa inyong suporta sa aking channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.